Yo. <laughs> Yan o, good morning sa inyong lahat mga busing na yan. Dito ulit tayo sa R J Beach Resort, pero dito ako sa taas, no. Ayan o, yung view natin. Yan. Si tatay oh. Nagpakain ng kambing niya. Yan. So actually nakagawa na ako, no, nakalakad na ako hanggang doon. Kaso hindi ko na naman na-set yung microphone sa built-in. Naka-external na naman, kaya sigurado yun wala na namang sound. Kaya balik tayo. Ikot ulit tayo. <laughs> Ayaw ko mag-voice over eh. Gusto ko yung kuan natural. I-delete ko na lang yun. Yan. Tatlong clip lang naman yun eh. Pero mga ten minutes, ah, mga fifteen minutes yun. Pero okay lang yan. Yan oh, yung R J Beach Resort. Eh, mas maganda nga makaisa pa akong ikot bago tayo umuwi, <laughs> bago tayo magpunta sa kwan. Yan. Ayan Villanueva, shout out. <laughs> Sir Ayan. Yan. O, di ba? Welcome Sea Breeze. O, di ba? Doon yan sa taas oh. Tapos sa taas nila doon yung dead end. <laughs> Naka <clears throat> nakadaan ako doon eh <laughs> kanina eh. Kaso nga walang sound. <laughs> Putak na ng putak, wala namang sound, hayop na yun. <laughs> Ayaw ko namang mag ayaw ko naman mag ano ba yan? Mag voice over lang, no? Tamad ako niyan. <laughs> Tamad ako mag-edit ng voice over eh. Gusto ko yung natural. Yung San Roque oh. Yan, San Roque na po yan. San Roque Beach na po yan. Sa bundok na yun, oh. Sa at, uh, kabilang dagat. Ah, San Roque na po yan. Pag lumakad tayo sa dagat, makita na po yung seawall doon sa kabila. Yan yung kuha natin dyan parati. Yan. So yung plano, Pagbalik namin dito, magpapadrop kami kay kuya dito sa dead end, no? Tapos maglakad pabalik hanggang doon sa outpost. Tutoy! <laughs> Hanggang doon sa outpost, no? Tapos depende sa kanila kung ikot kami pababa papunta doon sa R J or babalik kami dito, akyat at baba sa bundok na kalsada na to. Yan. Doon yan galing sa ano, yung pambot na yan. Doon yan galing sa R J. Sa gilid ng R J may mga pamamahay doon eh. Oh, grabe. Pawisan eh. Yan. Di ba? Napakaganda. Promise. <laughs> Ganito ka linis, no? Kalinis yung nalalanghap ko na hangin. May imagine nyo yan, no? Kalain mo to, oh. Tapos dagat. Tapos walang mga sasakyan. <laughs> Nakita niyo yung mga flag na yan, gumagalaw-galaw. <laughs> Malamig na hangin ang guma-, pa, ano, ang pu-, gumagalaw niyan sa kanila, nagpapagalaw. Yung malamig na hangin na yon, yan yung nalalanghap ko. Di ba? Galing dyan, oh. Galing doon. <laughs> Ang napakasarap na hangin. Di ba? Ganito yung malalanghap natin. <laughs> Doon na yung motor. <laughs> Woo! The best, the best, the best. Grabe pawis ko ah. Oh, kahit naka ano, nanunuot yung pawis ko. Ano, kahit na naka, kuan, kahit na may face towel, nanunuot eh. <laughs> Napakasarap. Napakasarap talaga. <laughs> Pagdating mamaya sa bahay, ilipat ko tong SIM, ah, memory card niya sa cellphone at ipapanood sa kanila. <laughs> <laughs> Uh. Sandali nga, kukuha nga ako ng kwan din eh. Para may view kayo. Sandali ah, kukuha, kukuha para labas ko lang cellphone para makakuha ko ng short dito. Short video para mapakita sa kanila mamaya. Yan. Yan, sandali ah. Ayan oh. Eh, <laughs> ako lang isa di tayo. <laughs> Ako lang isa way patsarakyan. Oo. Oh. Pero kalin sa dead end kaduha ko rong balik. <laughs> Ya, ya motor tos babaw. Anday manoy pwede dang parking motor dai sarakyan tos babaw. May may waiting shed gali day. <laughs> Pakita ko lang karon. Yan mga busing oh. Oh, oh. Doon ang Seabreeze marapit lang gali day ang kan, marapit lang gali giya. May planuhon lang kita. Oh. Yan. Yan ang mga busing oh. <laughs> Sir Ayan Villanueva, shout out. R J Beach Resort, shout out. <laughs> R J Beach Resort, shout out. <laughs> Yan, didiretso tayo. <laughs> Ah, diyan tayo sa may waiting shed. Pwede dyan naka-parking sa tabok. Tapos si Nonoy pwede ka pahuway dyan. <laughs> Yan, didiretso tayo mga busing ah. Ayun, nag-vlog ko tayo. <laughs> Ah. Na. Pwede sanda ka parking dyan si Nonoy makapuway-huway dyan sa bangko kung makapuyon ka panaw-panaw. Huh. Grabe ah. Kapoy ah. Pakasin ka te. Kasi itong mga busing oh. Ah, ayun tayo. Ah. Yan. Paakyat na kasi itong mga busing. Ah. Oh. Nadayo. Pwede ra di. Kapahuway si Nonoy. <laughs> Tapos na mapark sa sarakyan. Oh. Ah. Mapadulom na tato to sa kwan. Sandali pa mga busing ah. <clears throat> Yan, diretso tayo mga busing. Hanggang doon lang sa pa baba. Tapos balik tayo at mag-impake na ako. Magkuhan ako. Alis tayo. Magmotovlog tayo mamaya mga busing para makita nyo yung view, no, na maliwanag kasi kanina madilim. Huh. Yan. Huh. Grabe. Oh. Maraming bunga yung aratilis eh. Mga hinog na. Huh. Ah. Huh. Yan. O, di ba? Pakyat na naman. Tapos pababa dyan sa unahan. Oh. Huh. Yan lang yung dumadaan, oh. Single. Yan. Diyan yan sa ba pababa sila. Pababa siya sa kwan. <laughs> Morning. Mga kwan yun. Stop ng R J. Yan. Ano, pababa na yun. Ay, hindi makita. Stop ng R J yun. Yan. Ito pababa. Ay, nako. Napakasarap. Yan daw. Pulang bato. Yan. Hanggang dito lang tayo mga busing, tapos babalik. Hanggang doon na lang sa motor mga busing ha. Ah, grabe. Pagod. Oh. Kung wala to, wala to kanina pa to nabunak yung kan ko, ang damit ko na to. Yung sombrero ko basang-basa oh. Yan oh. <laughs> Tara na. Balik tayo doon. Hanggang doon na lang sa mga sa, sa motor mga busing, okay? Good morning sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa pagsama sa akin dito kay Inang Kalikasan upang magpapawis, okay? Ha! Sana na-enjoy nyo. Sana na-relax din kayo sa video, <laughs> no? Dahil ako nare-relax dito, pagod man pero napakasarap ng hangin na nalanghap ko, no? Sana ay ma-relax kayo, no? Ma-relax kayo sa maghapong pagod nyo. Pag napanood yung mga video na ganito, sana marirelax po kayo. Huh. At eh, kahit na ganito lang, no? Kahit ganito lang, at least yung marirelax-relax kayo kunti ni Inang Kalikasan. Kaya nang sabi ko, sa mga hindi makakapunta kay Inang Kalikasan, hindi makakalabas, kung makakalabas man ay puro syudad lang, no?
Yung mga kababayan natin, ng mga O F W, ayan, shout out sa inyo lahat, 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 no? Sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas na sa loob ng bahay nagtatrabaho, mga opisina na wala ng time para mamasyal sa mga ganito, yan. Gaya ng sabi ko sa inyo, no? Or sa iba pa na may mga pamilya na, na hindi na makalabas, no? At mapuntahan yung mga ganitong lugar. Gaya ng sabi ko sa inyo, ako ang magdadala sa inyo. Itong sinang kalikasan, no? Itong magandang lugar na ito, ang mga karagatan, di ba? Ako ang magdadala sa inyo. Yan. Dadalhin ko po sa inyo personal, no? Ako mismo makikita nyo sa video, hindi yung tinig ko lang, o hindi voice over. Ako mismo, no? Ako mismo yung makikita nyo sa video para sa inyong lahat po yan. Yan. Dahil ako andito na, kaya ang ito ginagawa ko para sa inyo. Okay? Good morning sa inyong lahat. At maraming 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 salamat po sa pagsama sa akin, no, dito sa pagpapapawis na ito kay Inang Kalikasan. Yan, good morning. At hanggang dito na lang po mga bossing. Love you all. Bye-bye. Ah, yan, R J. Ah, madilim. Madilim, madilim. Dito tayo sa kabila para makita nyo. Oh, di ba? Kung gaano kataas. Ah, ito. R J. Yan. Woo. Stop mga pasahero kag mga manog mabugat nga karga dapat manaog sa tricycle. Yan. Dali ah, makita ko to kay Naro. Okay, hanggang dito na lang po mga busing. Love you all. Bye bye.